Free flowing na siya. Yan. Bali yung sa baba. Ito na yung naging resulta ng ginawa nating fishpond drain at yung overflow mga ka-ideas. So ipapakita ko sa inyo. Bali ito yung magiging karugtong ng naging video natin nung nakaraang upload natin. So nag-video din tayo noon para ma-share sa inyo yung naging idea o yung naging setup natin ng drain at overflow nitong second pan natin. Bali ito yung second pan natin. Yan. At yung sa unahan, yun yung unang ginawa natin na fishpond. So naka-concrete walling siya. So dito bali nag sandbag na lang tayo para sa magiging walling niya, para maprotektahan yung gilid ng wall ng pan natin. So yan. At ito yung sa loob na linagay natin na drain at yung magiging full level ng tubig. So naka-temporary lang ito munang naka-vertical natin ng P V C. So maaari natin siyang dugtungan pag gusto natin ng mas mataas pang level ng tubig. So yan, so ano pa siya, adjustable pa siya. At ito yung ginawa natin na drain at overflow. So yan na. So ito yung dinugtong natin na P V C T na four by three. Yan. So yan yung naging flowing niya. So tama lang yung flowing niya. Kung titingnan nyo doon sa loob ng pan, wala pa tayong linagay na magiging supply niya. So kumbaga ito yung parang galing lang sa ilalim, kumbaga parang bukal. Maaring bukal o maaring ano lang, mga tubig lang na galing dyan sa taas. Pero malinis siya mga ka-ideas. Kasi nakita ko yan nung nagbungkal, malinis yung ilinalabas ng tubig. So kung iisipin, kahit di na tayo maglagay ng supply, na magiging supply, kasi tingnan mo naman, kahit walang supply ay nagpo-flowing na siya. So naka free flowing na siya. Yan. Bali yung sa baba, yung magiging full drain natin. So pag binuksan natin yan, yan. So ipo-full drain natin yung loob ng pan. At ito yung T, siya yung linagay natin na magiging mid drain. At magdudugtong na lang tayo pag gusto natin ng kung ano yung gusto natin na taas ng level ng tubig sa loob ng pan. So yan. So ibig sabihin lang mga ideas, yung nagiging flowing dito ay yung galing sa ilalim na tubig ng pan. Yan. Kasi yung pinaka-drain dito sa loob ng pan ay nandyan sa ilalim. So yun ang kagandahan ng ganong setup.
Kumbaga nagsasalin-salin lang yung tubig sa pan. So nare-release or na nare-release natin yung sa ilalim ng tubig, then yung panibagong tubig, yun ang nag-iimbak naman dito sa loob ng pan. So kumbaga magiging maganda sa tilapia kasi hindi stagnant yung tubig dito sa loob ng pan. Yan, so yun lang. So share ko lang yung naging resulta ng ginawa nating setup ng fishpond drain at mid drain at yung naging at yung full level nito. Yan. So yun, so sana huwag niyong kalimutan na i-like at i-follow itong ating page. At may YouTube channel din tayo, so sana bisitahin nyo at paki-like na rin at subscribe ng ating YouTube channel. So yun, thank you mga ka-ideas. Maraming salamat sa panonood.